Magandang tanghali sa inyo mga kahunting, mga kahanap, mga Lodi Kids, mga idol. Meron tayong ipiplex dito sa mga baguhan. I-share ko po sa inyo ito mga idol para may idea na kayo. Sa mga laging nasisiraan ng mga tweeter dyan. Sino gusto mag-avail ng ganito, bumili lang kayo. Ayan. Not sponsor po ito ha, mga idol. Ito po ay ang Broadway BCS 300 Compression Driver Unit. Ito po ay tweeter. Iano ko po sa inyo kung paano to, simpleng wag nasunog, kunwari nasunog, paano siya papalitan pag mabilisan lang. Ayan po, malaki yan. Ayan oh. Malaki ang magnet. Ito po ay nabili ko sa halagang sa Carriedo, sa Bendex. Sa Bendex ko nabili to ng 550 nung 2022. Ewan ko lang ngayon kung magkano na ito mga Lodi Kids. Yan, pag nag-video kayo maganda to. Yan, tapos ang gagamitin yung ano dyan, ang capacitor na inaano ko dyan, ginagamit ko ito sa electric fan. Sa una hindi ako gumagamit dito pero tumatagal siya eh pag ito gamit ko. Ayan po, tandaan niyo yung ano ng electric fan na ito ha. Capacitor 400 back 50 by 60 Hz. Yan, 1.5 UF. Ayan. Ganda po yan, itong ano na to. Ayan, sa mga baguhan pa lang dyan. Kung gusto niyo tumagal tweeter nyo, ito gamitin nyo, subukan nyo. Sigurado. Basta may tamang pihit lang sa gain ng treble saka mid ng amplifier. Ngayon, basic lang po yan. Paano palitan ng rewind yan. Ako hindi na ako nagpapa-rewind. Bibili rin ako nito. Yan, sa Bendex. Nabili ko to nung nakaraan, 2022 din, 150. Ngayon, nasa 250 na sila. Nagtaas sila. 100 kaagad ang tinaas.
Ayan. Kasi hindi naman sana masisira to kung hindi yung equalizer ko na dinispatch ko kung isa. Medyo may sira yung equalizer. Kasi ano, masununog ng tweeter. Sobrang lakas nung ano na yun, hindi ko na ano kung anong klaseng equalizer yun mga Lodi Kids. Pag binuksan niyo yan mga Lodi Kids, ito yan. Ayan. Simple lang yan mga Lodi Kids. Ayan. Ayan yung ano niya. Voice coil nito. Nasa 3 inches. Yan po. Ayan, para may idea na po kayo. Ayan, voice coil niya. 3 inches. Ayan, 300 to 350 watts. Ayan o. Malakas na po ito. Kung gagamitin niyo lang din sa video, okay. Ito po yung ginagamit ko talaga. Kasi ano to, tanso talaga yung ano niya, yung rewind niyan. Ayan. Basic lang din pag kinabit mo siya dito. Hindi na kayo, kahit di na kayo magpa-rewind para hindi na kayo tatagal. Ayan. Ngayon, ang gagamitin niyo naman dito pambaklas niyan, itong Allen wrench na to. Ayan. Maliit lang siya. Ayan, ialin niyan dyan. Ayan, mga idol. Sundan nyo lang. Ayan. Pinabibili naman itong Allen wrench, isang set. Sa mga palengke lang, talipapa. Halaga 50, isang set na yun. Kasi dati, ano to eh. Ayun. Pag ginano niyo yan, malalaman yung lumuwag na yan, pakaliwang kabig. Pakaliwa, papasok pa gano'n, oh. Pakaliwa, papasok. Yan, lumuluwag na yan. Mga dikit. Saka malalaman nyo na lumuwag na yan, tutunog yan eh. Tutunog. Basta yan, oh, sundan nyo lang yan, pakaliwa. Yan. Yan po. Yan, oh, baklas nyo na yan. Tatanggalin nyo lang yan. Yan. Yan, simple-simple. Basic na basic po, mga Lodi Kids. Yan po. Tapos, ayan. Tatanggalin nyo lang yan, Lodi Kids. Tapos, ayan. Ito, ipapalit nyo to. Ayan, oh, ganyan kadali lang yan. Yung ka-basic lang yan, mga Lodi Kids. Kabit nyo lang na gano'n. Tapos, ayun na.
Diba? Hindi ka na mag-aksaya ng panahon sa baka pa-rewind. Yan, tapos sasalpak mo na lang na ganyan. Yan. Ayan o. Saka Broadway yan nakalagay oh. Malalaman mo yan yung original Broadway yan. Yan, sa Bendix kayo bumili. Doon sa may ano, Carriedo Station, lakaran yun, tabi ng Metropol na bilihan ng mga gamit ng damit at iba-ibang mga ano. Yan po. Tapos yan, babalik nyo na. Ganun yan kabilis. Yan. Tapos, kakabit nyo na po ulit ng pag ganun. Yan. Ganun lang. Ganun lang kadali. Ganun lang kadali yan mga Lodi Kids. Pasok na pag ganun. Yan, pag okay na, yan, okay na. Tapos itong pinaganuhan nyo, balik nyo lang dito sa kahon ulit. Baka may paggagamitan pa kayo niyan. Pag emergency hindi kayo nakabili ng ano, ganito, pwede yan i-rewind. Doon naman kayo pumunta sa mga nagre-rewind. Suggest ko sa inyo, doon kayo magpa-rewind kay Mulong. Doon sa malapit sa ano, gitna, sa likod ng Idlim at ano, bandang Sally Street. Magaling yan si Mulong. Mura lang din maningil yun. Yan, kung gusto niyo naman ng horn, kakabit nyo lang to. Bumili kayo ng horn na ganito. Pangmalakasang videoke, mga Lodi Kids. Sa 124 subscribers, salamat. Sa mga viewers, salamat. Sana po paki-like and subscribe po ang ating channel. Tayo ay isang maliit na YouTuber lang. Ito ay tutorial lang sa inyo. Tinuturo ko sa inyo paano ang mga basic at tamang ano lang. Sa mga baguhan dyan, sa mga nagbabalak, ikutin nyo lang yan mga Lodi Kids. Ikutin nyo lang. Ayan, pag naikot na, naikot nyo na. Yan. Ayan. Ayan, isasalpak nyo to sa positive. Dito. Yan, red. Kulay red. Yan, kulay red. Diyan nyo ilalagay yan. Huwag dito sa itim. Negative yan eh. Dito yan, lagi sa positive. Yan, sana nasundan nyo mga Lodi Kids. Mga kahanap, mga kahunting. Wala na tayo dun sa Burautan. Saglit lang tayo dun kasi nag-sounds tayo. Yan po.
Yan po. Yan. Pwede na. Pwede na tayong ilagay sa box. Gawan ng box or may mga box kayo na plastic box. Pwede to. Sa mga box, kahit D12, pwede pares dito. 300 watts. Pares mo sa 300 watts din. Tapos sa 502, pwede na rin. 735, kaya rin ito. 737, 739. Yan. Subok ko na to mga Lodi Cakes. Ito ang talagang ginagamit ko. Kasi mahal nga ang Crown. Ang Crown ay nasa 1,000 plus. Kung bibili kayo nun. Pero maganda yun. Maganda rin yun. Pero ito, lumalaban din talaga to. Lumalaban din to. Tested ko na rin to. Broadway. Marami rin gumagamit na ito. Pati sa mga nagbi-video okay. Sa mga ano, event. Yan, ginagamit ko sa event yan. Oh, sana po may naroon tayong natutunan sa araw na ito. Salamat mga Lodi Kids. Monday na naman bukas, pasukan na naman. Trabaho, work. Sabado, Linggo, walang work. Salamat mga Lodi Kids. Hanggang dito na lang.